Kailan lamang ay isinapubliko nila Kim Chiu at Xian Lim ang impormasyon patungkol sa pagpapropose ni Xian Lim kay Kim Chiu. Dahil nga rito ay lubos na humanga lalo ang kanilang mga taga-subaybay at todo rin naman ang suporta sa kanila ng malalapit na tao sa kani-kanilang buhay. Matapos nga ang revelasyon na iyon ay napag-alaman ng aming source na ilang araw nang tila masama ang pakiramdam ni Kim Chiu at ilang araw na itong nakakaramdam ng biglaang pagkahilo at pagsusuka. Dahil nga dito ay nagdesisyon si Xian Lim na dalhin na si Kim Chiu sa hospital. Kaya naman laki na lamang ang gulat ni Kim Chiu nang magpositibo ang pregnancy test. Ayon din sa kanya, nung una ay hindi niya pa agarang inamin kay Xian Lim ang resulta ng kanyang pagpapa-check up. Ngunit kalaunan nga ay napag-alaman din ni Xian Lim ang totoo at nang makumpirma niya ito ay lubos na saya ang kanyang naramdaman. Congratulations to the both of you.